Enero twenty-one, alas kwatro ng hapon. Nandito po tayo sa lamay ni Jonathan Niebres. Dito po sa Barangay Faigal. Uh, isa po sa nakuryente doon sa Barangay Ambassador, uh, bayan ng Nampicuan.
Bayan ng
Nakuryente po dahil doon sa nakalatag, nakawad ng kuryente. Ate po makakausap yung pong kasama ni Jonathan noong gabi na nakuryente po si Jonathan at yung isa pa si Rainiel.
Rainiel Bagarra.
Magandang hapon mga kuya.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Hindi ko na po tatanungin yung tunay nilang pangalan at hindi nyo po mm, nakikita yung kanilang mukha. Ano po? Dahil natatakot po sila na sa kanilang mga sasabihin ay maaring sa iniisip po nila ay malagay sa alanganin ang kanilang buhay. Kaya naka-blurred po itong mga ating kakausapin. Ayan. Ah, mga kuya, anong araw ba yun nung kayo'y nagpunta sa Ambassador para manguryente ng Palos?
January fourteen po ng gabi.
January fourth.
Opo, eight P M.
Gabi po yun. Opo. So, ilan po kayong na magkakasama sa grupo?
Lima po kami.
Lima.
Opo.
Yung dalawang biktima at yung meron pa kayong isang pangkasama.
Tapos tatlo po kami. Meron, meron pa po.
Opo. Ah, sinasabi doon sa Nampicuan na yung daw uh, lugar na kung saan kayo nanguryente, eh meron naman daw warning na ilaw. May nakita po ba kayo doon?
Wala po kaming nakitang warning na ilaw doon kasi madilim po doon eh.
Madilim.
Opo.
Opo. Kahit doon sa malayo-layong bahagi nung pinagakuryentehan, pinanghulihan po ninyo ng uh, palos, wala.
Wala po.
Wala po.
Kasi kalagitnaan ng bukid po yun eh.
Mm-hmm. Ah, kayo po, aware po kayo kung sakasakali pong nakakita kayo ng ilaw sa gitna ng bukid, ano po ang pagkakaalam nyo?
Ma meron na po.
Meron pong live yun kasi meron na pong ilaw eh. Eh, ga- ganun po sana ang ginawa nila na may ilaw kahit man lang, kahit warning device po sana.
Mm.
Eh wala po eh. Nagkadkad po sila ng, wa- ng wire doon na hindi hindi po nila tinapos at nilagay lang po doon sa damuhan na nakatiwangwang kaya po natapakan ng dalawa.
Walang ilaw.
Mm-hmm.
Oh. Gaano kalayo po itong pinagkuryentehan ng inyong kasama doon sa highway?
Malayo na po yun, baka nasa kawan po yun.
Mga ilang poste ang layo?
Nasa apat po mahigit ng poste ng Meralco kung talagang pupuntahan po natin doon ngayon.
Opo. So, talagang madilim.
Madilim po, malayo.
Malayo. Po. Ah, buti kayo po ay hindi po nakuryente, mga kuya.
Kasama po kasi nila ako eh nung gabi na yon. Da, inutusan nila akong bumalik na sa kubo at ma makapagpahinga daw po. At may iwan pa silang dalawa.
So, nung bumalik ka sa kubo, doon nangyari.
Hindi pa po kasi nanguryente pa po sila eh.
Ah, nanguryente pa.
Oh, mangunguryente.
So, nagpahinga ka muna sa kubo.
Opo, nag maghintay na daw po kami doon at susunod na sila.
Ayun. So, sila lumargas pa sa pangunguryente, yung dalawa na nabiktima.
Opo. Opo.
Oo. Oh, Ah, ah, gaano kalayo yung kubo doon sa pinangyarihan ng uh, insidente?
Halos, kuwan lang po, halos same lang po nung layo doon sa may kalsada at saka sa may kuwan.
Hindi, malayo yun.
Apat na,
Oh, yung kubo natin.
Malayo.
mahigit apat na poste layo.
Malayo po, masya, mala- malayo po.
Oh.
Talaga.
Paano niyo po nalaman na ito nga, na disgrasya yung dalawa?
Oh, hindi.
Nung oras na yon?
Kasi po yung usapan po namin ahon, alas tres. Tapos na mag-aalas tres na po na naghihintay kami doon sa kubo, wala na po tong dalawa, hindi mo na po namin mahintay. At nung alas tres trenta na po, naghanap na po kami hanggang abutin po kami ng five hanggang quarter po ng six ng umaga ng January fifteen.
Hmm.
Tapos naghahanap na po kami. May nasalubong po kaming lalaki na pinagtanungan kung may nakita po sila nangungurente ron. Eh wala naman daw po, sabi po nung napagtanungan namin. At nung nagdiretso po kami nagpag- sa paghahanap, man, nakita po namin yung mismong may-ari nung live wire
Opo.
na nakatayo po doon sa kinalalagyan ng dalawa.
Ah, yun na.
Tapos hindi po namin alam na nandun po pala yung dalawa na nakahiga.
Mm.
Kaya nagput, nagpatuloy pa po kami naghanap sa dulo.
Ah, hindi pa kayo nasabihan na merong
Opo.
Hindi niya po sinabi na.
Hindi niya po sinabi sa amin.
merong taong nakahiga doon na kuryente.
Opo. Hindi niya po sa amin sinabi yon. Kaya nagpatuloy lang po kami sa paghahanap hanggang sa dulo sa may kulos.
Mm.
At nung pabalik na po kami, naghiwalay po kami dalawa sa paghahanap.
Mm.
At Nung katagalan po, nakita niya po yung dalawa doon sa pinagkata- pinagtayuan po ng may-ari.
Bumalik kayo doon kaya nakita mo na.
Opo.
Opo.
Doon ko na po nakita sa mismong kwan.
Nung oras na yon, nandun din yung may-ari.
Wala na po, umalis na.
Wala na po, umalis na po.
Wala na.
Nung nakarating po kami sa dulo, saka po umalis yung may-ari. Bumalik sa kubo niya.
Hmm. Sige, maraming salamat ah, mga kuya.
Sige po.
Sige po.
Oo.